Hello guys, magandang gabi sa ating mga future LPTs out there, mga aspiring future LPTs na nagmamanifest na.
Ano ba ang Scantron the teachers?
'Di ba? Dapat ngayon pa lang alam niyo na kung ano yung Scantron test. Ito 'yon. Ito yung answer sheet na gagamitin niyo, ginaginamit namin noong board exam. So sa mga nag-review center dyan, yan, familiar kayo dito. Syempre, yan yung ginagamit natin tuwing exam, pre-board. Yan, ito lang yan guys. So, take note of this ha. Lahat ng sinusulat dito sa Scantron test ay ballpen. Dapat yung ballpen na gagamitin nyo dito is yung hindi nagkakalat. Ano ba yung mga hindi nagkakalat? Katulad ng HBW, Pilot, ayan, yung hindi siya malinaw, pero sakto lang, ganon. Tapos, lahat ng sinicircle, binibilugan, sinishadean, ay sinishadean pala, hindi binibilugan. Lahat yon lapis. Anong lapis yung gagamitin? Siyempre, dapat standardize tayo. Yung Mongol 2, kahit yung mataba, pwede. Kung yung manipis yung gagamitin nyo, yung Mongol 2 na sexy, mas okay yon kasi mas komportable. Paano ba yung pag-shade? Yan. Wala namang standard sa pag-shade kung paano mo siya i-shade. Basta hindi siya yung lagpas-lagpas talaga. Dapat sakto lang. Sakto yung diin, sakto yung linaw. Then kapag nagkamali kayo, burahin niyo yung harapan, burahin niyo rin yung sa likod para sure. Then itong pangkalahatang to, bawal din masulatan guys ng kahit scratch lang, ganon. Ito yung pinakaiingatan nyo guys. Bawal yung maapakan, madumihan kasi hindi yan mariread ng machine. Kaya bawal na bawal talaga. Inask namin yan during pre-board namin sa aming review center. Kaya tinatak talaga namin yan. Okay lang ba magbura? Well, nung time namin, nung October 2022, marami akong bura guys. Sobra, marami. Lalo na kung sure ka sa sagot mo, then walang mali sa magbubura guys. Okay lang yun. Pero kung hindi ka sure sa buburahin mo, huwag mo na lang burahin kasi 50-50 rin naman yun, di ba? Kaya dapat make sure mo na yung buburahin mo is tama, sure ka, sigurado ka. Kesa naman sa nagbura ka, mas maliit yung chance na tama yung maano mo, di ba? So, yun, kung sa pagbubura, okay lang naman, wala naman mali. Even yung mga top-notchers natin, guys, nagbubura din yan, sinasabi yan nila sa amin. Kaya okay lang, wala na masamang magbura. Basta guys, lahat ng sinusulat, ballpen. Lahat ng sinishadean is lapis. Lapis na Mongol 2, okay? Lapis na Mongol 2. Mongol 2, guys. Mongol 2, okay? Yan ha, tinatak ko na ha. So, that's it for today's video. Thank you so much, future LPTs. Papasaba. Magtata! <laughs>